Ano nga ba ang dapat na karakteristik kung gusto mong magtayo ng negosyo para malaman mong ito ay para sa'yo? Hindi lahat ng tao pwedeng magnegosyo. Lahat ng tao pwedeng umasenso, pero hindi lahat ng tao pwedeng magnegosyo. Hi, this is Migs. Let's turn your situation to life coaching lessons. Napakaraming tao ngayon ang gustong pasukin ang business, pero wala namang characteristics para magtayo at magpalago ng isang negosyo. You know, the truth about business is it is twenty percent strategy but eighty percent character. Pag-usapan natin ngayon, ano nga ba ang dapat na karakteristik kung gusto mong magtayo ng negosyo para malaman mong ito ay para sa'yo? Kasi may mga tao na kahit anong desire nila para maging negosyante, kapag tinignan mo naman ang kanilang behavior at kanilang pamamalakad ng kanilang buhay, eh hindi ito papasa bilang isang negosyante. Isa-isahin natin. Number one, kung gusto mong magnegosyo, you have to embrace risk. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng sigurista. Wala pang negosyante na naging successful na nung nagsisimula siya, eh sigurista siya, sinabi niya sa sarili niya na hindi siya mapalpak. Kasi parte ng negosyo yung risk. May mga tao na masyadong gusto sigurista, kaya maybe hindi nagsasucceed sa negosyo kasi kapag hindi na nila nakukuha yung pagiging sigurista nila, nagki-quit na, umaayaw na, and worse, naghahanap na ng ibang pinofokusan. Ang problema sa maraming tao na gusto magnegosyo kaya hindi ito nagsasucceed is because kapag hindi nila nakukuha yung resulta nila agad, naghahanap na sila ng side hustle, naghahanap na sila ng ibang pinagkakaabalahan, naghahanap na sila ng another business, hoping that another business will be their big break, not realizing that it is never about the opportunity, it's always about the person. Number two, mabilang sa trabaho. Alam mo, kapag nagsisimula ka ng negosyo, hindi mo pwedeng bilangin ang trabaho mo. More than eight hours ang igugugol mong oras dito. Mabuti pa yung nagtatrabaho nga, di ba? Paminsan ang empleyado, papasok ka ng alas nuwebe, uuwi ka ng alas sais, or maybe magkakaroon ka ng iyong eight to five. After five P M, uwi ka na. Spend time with what, with whoever and whatever you want. Pag nagnenegosyo ka, lalo na kung ikaw ay nagsisimula, hindi mo pwedeng bilangin yung oras mo. You don't have time freedom when you're starting. Kapag nagsisimula ka, more than eight hours ang igugugol mo, maybe twelve hours even or more para lang palaguin ang negosyo. At hindi ito mapapalitan ng guaranteed income agad-agad. Ibig sabihin, kung mabilang ka sa trabaho, mag- mag-empleyado ka na lang. Kasi bilang empleyado, kapag nagtrabaho ka, bayad ka doon sa tinrabaho mo. Oo naman, nasa negosyo, sky is the limit or there's no, there's not even a limit kasi pwede mo itong palakihin, pwede mo itong palaguin, at pwede ka naman talaga dito bigyan ng limpak-limpak na pera.
Pero kapag nagsisimula ka, wala kang ganyang guarantee. Pag nagsisimula ka, hindi mo alam kung kailan darating ang pay mo. Hindi mo alam kung de- kailan darating ang income mo. Therefore, kung gusto mo ng siguradong fifteen thirty may pera ka, huwag ka magnegosyo. In fact, every December, ikaw ang magbibigay ng thirteenth month pay instead na ikaw ang bibigyan ng thirteenth month pay. Willing ka ba doon? Kasi kung hindi ka naman willing doon, huwag ka nang magnegosyo. And last but not the least, kung madrama ka sa buhay, huwag ka nang magnegosyo. Kasi sa trabaho, pag empleyado ka, pwede ka maging dramatic eh, di ba? Pwede ka magreklamo, nakikipagchismisan ka pa sa mga office mate mo, no? Magrereklamo ka sa management, tapos bayad ka pa rin. Iiyak ka, magko-complain ka, pero meron ka pa rin trabahong pwedeng pasukan. Sa negosyo, walang ganun. Kapag madrama ka, apektado negosyo mo. Kapag puro ka reklamo, apektado income mo. Therefore, there is no time and there is no season to be dramatic if you want to start a business. The only word that we accept in business is commitment. Ibig sabihin, doing whatever it takes, regardless of what happens in the economy, regardless of what happens in the society, regardless of what happens in the marketplace. Can you do whatever it takes to make you successful? Can you do whatever it takes to make your business profitable? And there is no room for drama about it. It's okay, not everyone is for business. Magtrabaho ka na lang kasi mas nagsaserve sa'yo iyon. Hindi naman sinasabi na yung negosyo is mas superior sa empleyado. Pero kung gusto mong tahakin yung pagnenegosyo, kailangan tanggapin mo ano ba yung responsibilidad at price to pay para dito.